Ayan, bago natin ipatuloy ito, mega love shoutout sa lahat, sa aking mga members, sa aking mga super chatters, especially sa ating Panginoong Jesus. At ngayon weekend, time to linis-linis ang aking mga estudyante sa bahay, ang aking mga anak-anakan. Siyempre, ang aking nag-iisang anak yung leader nila sa paglinis. Kaya, di ba, sipag ang mga anak pag may sahod. <laughs> Kailangan nilang maglinis kasi sinipag sila kasi mayroong gift. Ganyan, di ba? Ganyan lang yan pag nag-iganyo ka sa mga anak mo para sisipagin. May konting tawag dito, may konting gift din sa kanila kasi yung bahay namin, pag umuwi ako, hindi ko ma-explain. Ayan. Kaya, linis-linis din sila pag may time, pag weekend na walang pasok. Kaya salamat sa inyo, paglinis sa ating bahay. Ang aking pinapalinisan ay bintana. Buong bahay ang kanilang nilinisan. Pero wala silang video sa bintana. Siguro hindi nila nilinis.
Ayan. Asan yung mga foam ng sofa nyo at nawawala dyan? Bakit wala nang mga foam yung sopa? Nasaan? Tinago nyo? Kailan nyo ilabas pag may bisita at may handa? <laughs> Ay, kasadya lamang. Ayun, thank you so much sa iyong paglinis sa ating munting bahay kubo. At masaya ako kahit malayo ako na nilinis nyo. Magsipag kayo para maglinis sa ating bahay. Hoping na ipatuloy nyo inyong mga gawain tuwing weekend na walang pasok. Thank you so much sa aking anak at sa aking mga anak-anakan dyan sa bahay. And ayan, masaya ako dahil nilinis. Pero ang tanong ko, nasaan yung foam ng sopa? <laughs> Bakit walang mga foam yan? Nasaan na? Itinago nyo para ano, ihanda sa may bisita. <laughs> Ayan, salamat. At lahat ng mga glass ko doon, nilinis nyo. Pati yung wine cabinet ko, salamat sa inyo. Thank you so much. Mega love shout out. Boom. Bibi Binis, thank you so much sa inyong paglinis. Thank you so much. I love you. Thank you, Lord. God bless us all. Bye.